Sa unang tingin, mukha siyang mabuting madre, tahimik, mapagkumbaba at banal. Pero sa likod ng kanyang itim na belo, nagtatago ang isang krimen na walang kapatawaran. Ang babaeng ito ay hindi lamang nananalangin. Siya rin ay kumikitil ng buhay. At hindi lang isa, hindi dalawa, dahil pinaniniwalaang sangkot siya sa pagkamatay ng mahigit 150 katao. Ito ang kwento ni MariamSoulakiotis, ang babaeng hindi lang kinatatakutan, kundi kinamumuhian rin sa likod ng katahimikan ng mga monasteryo sa kabundukan ng Greece. Pero sa kulto niyang nilikha, kilala siya bilang Mother Rasputin. Si MariamSoulakiotis ay ipinanganak noong 1883 sa isang mahirap na pamilya sa Keratea, Greece. Maaga siyang namulat sa hirap, gising sa madaling araw, konting pagkain at buong araw na trabaho sa bukid. Ayon sa ilang ulat, nagtrabaho rin siya sa pabrika para masuportahan ang kanyang pamilya. Pero kahit sa ganitong buhay, may tinatago si Mariam na pangarap. Hindi basta simpleng buhay. Ang gusto niya, kapangyarihan, kayamanan, at impluwensya. Hindi lang siya basta madre. Sa likod ng kanyang abito ay isang babaeng uhaw sa kapangyarihan, handang tapakan ang pananampalataya para sa trono ng sariling ambisyon. Walang pagkakataon si Mariam sa mundo ng negosyo. Hindi rin siya nakatapos ng pag-aaral. Kaya sa halip, tumingin siya sa simbahan. Doon, nakita niya hindi lang ang Diyos, kundi ang oportunidad. At sa edad na 23, nakilala niya si Bishop Matthew, ang lalaking magpapabago ng kanyang tadhana at tadhana rin ng daang-daang inosenteng na biktima niya. Nakilala niya si Matthew Karpatakis, pinuno ng Old Calendarist Orthodox Movement, na naghahanap ng bagong direksyon para sa kanyang kilusan. Lumayo sila sa tradisyon ng bagong kalendaryo at nagtayo ng panibagong simbahan. At dito, nagsimula ang pag-usbong ni Mariam bilang si MariamSoulakiotis. Taong 1927, itinayo nina Matthew at Mariam ang Panagia Pefkobonogiatrissa Monastery, the Convent of the Virgin in the Pines, sa pagitan ng Pertea at ang mga nayon ng Karke at Lasa, na ang layunin ay mag-offer ng treatment para sa may mga TB na mahihirap at pagkilala sa Birheng Maria.
Pero may tunay na rason, at ito ay sa ilalim ng isang misyon. Ang makalikom ng pondo para sa Old Calendarist Movement, ang isang nakakakilabot na negosyo, at pagkontrol sa kapalaran ng mga nabiktima niya. Walang makapagsabi kung saan nanggaling ang mga pera. Walang legal na record kung paanong ang mga madre ay biglang nagkaroon ng lupa. Ayon sa mga historiador, ang yaman nila ay tila milagro, pero ang katotohanan ay mas nakakapangilabot. Iniharap ng monasteryo ang sarili bilang isang healing center para sa mga may tuberculosis. Ngunit ang totoo, walang doktor, walang gamot, ang meron lamang ay dasal, sapilitang pag-aayuno at nakakabinging katahimikan. Sa likod ng mabait na imahe ni Mariam, nagsimula ang mga pang-aabuso. Pinipilit niya ang mga miyembro na isalin ang kanilang mga ari-arian. Bahay, lupa, alahas, sa simbahan. Kapag tumanggi sila, hindi dasal ang isasagot sa kanila, kundi gutom, pagkakakulong at matinding pananakot. Ito ay hindi sanktuaryo, kundi isang patibong. Isa sa mga biktima ay si Mrs. Baka, isang deboto na nag-donate ng lahat ng kanyang pag-aari. Pero nang gustuhin niya ng lisanin ang monasteryo kasama ang kanyang mga anak, ikinulong siya sa selda kung saan may mga namatay ng TB patients. Dito, ginutom siya at hindi na muling nakalabas pa. Unti-unting nawala ang kanyang lakas, hanggang sa tuluyan na rin siyang maging isa sa mga bangkay. Ang kanyang asawa si Mr. Baka ay isinailalim rin sa isolation, hanggang sa mamatay rin ito sa sakit at pangungulila. Kasunod nila sina Mr. and Mrs. Panagiotopoulou na pinangakuan ni Mariam ng kapatawaran at kaligtasan. Pero matapos mapilitan na ilipat ang kanilang ari-arian sa pangalan ni Mariam, pinabayaan na silang mamatay sa gutom. Isang babaeng may TB, si Miss Michalakou, ang sumubok pumunta sa monasteryo bilang kanyang huling pag-asa. Pagdating niya sa monasteryo, inaasahan niyang makakatanggap siya ng espiritual na gabay o paggamot. Pero laking gulat niya nang dalhin siya ng mga madre sa isang selda at iwan siya roon. Sa halip na siya ay gamutin, ikinulong siya at hinayaang mamatay matapos niyang pirmahan ang paglilipat ng titulo ng kanyang mga ari-arian. Sinubukang magsalita nina Sister Theodote at Sister Maria laban sa kalupitan ni Mariam. Pero ang sinapit nila ay matinding pambubugbog. Namatay si Sister Theodote sa internal hemorrhage. Habang si Sister Maria, hindi na halos makilala nang siya ay dalhin sa ospital, ay pumanaw rin dahil sa internal bleeding at malubhang pinsala sa kanyang vital organs.
Kahit sinong lumaban kay Mother Rasputin, walang ligtas sa kanyang matinding galit. Taong 1949, isang ama mula sa US, si Christos Spirides, ay humingi ng tulong sa pulis para hanapin ang anak niyang si Semela. Natunton ng FBI si Semela pabalik sa monasteryo. Ikinuwento ng ama ng 18 taong gulang na babae na napapayag siya ng isang madreng nagngangalang Mariam na ipamigay ang ari-arian niyang nagkakahalaga ng $10,000 US. Napag-alaman din na si Mariam mismo ang pumunta sa Amerika para kunin ang donasyon. Sa tulong ng Associated Press, nagtagumpay ang ama sa pagbawi sa kanyang anak. Nagpatuloy ang investigasyon ng pulisya tungkol sa mga paratang laban kay Mariam. Sa kanilang pagsisiyasat, nadiskubre nilang mahigpit ang pamumuhay sa monasteryo. Isinusulong nila ang ascetic lifestyle at hindi pinapayagan ang mga doktor na gamutin ang mga may tuberculosis. Dahil dito, halos 150 katao ang namatay nang walang natanggap na tulong medikal. Habang lumalalim ang investigasyon, may mga lumantad na biktima na nagkwento ng sinapit nila sa kamay ng Madre Superiora. Pinaparusahan daw sila kahit sa maliit na pagkakamali, sinasaktan at ikinukulong mag-isa sa isang silid bilang parusa. Isang babaeng survivor, si Eugenia Margetti, ang tumestigo. Sinabi niya na pinahirapan siya ng monastery hanggang sa isurrender niya ang $80,000 na halaga ng ari-arian niya kay Mariam. Noong gabi ng December 4, 1950, sinalakay ng 85 pulis ang monasteryo sa isang operasyon na tumagal buong magdamag. Pagkapasok nila, natagpuan nila ang 36 na bata, ilang mga matatandang babae na kalahating hubad, gutom, may sakit at nakatali sa mga basement. Ang higit 150 bangkay at mga nakaposas sa selda. Kasama ng raid ang judge, coroner at deputy prosecutor. Tinawag ito ng media na impyerno sa bundok. Iniulat rin na si Mariam ay may pagmamay-ari ng halos 300 bahay at mga bukirin, kasama na ang mga gintong alahas. Sa unang paglilitis, inakusahan si MariamSoulakiotis ng mga magagaan na kaso, tulad ng illegal na pag-export ng olive oil at illegal na pag-import ng mga gulong. Dahil dito, hindi gaanong binigyang pansin ang mga kaso sa umpisa. Lalo na't may mga pagdududa kung kusang loob ba talaga ang kanyang pagiging madre. Parang maliit lang ang mga paratang, kaya't inisip ng mga taga-usig na madali silang manalo.
Pero habang tumatagal at mas marami ng ebidensya ang lumalabas, nadagdagan ang mga kaso laban kay Mariam. Sa pangalawang paglilitis, inakusahan na siya ng mas mabibigat na krimen tulad ng pagpatay, panlilinlang, pamemeke ng mga testamento, panggagancho, pangbablackmail at iba pang malulupit na gawain. Kasama rin dito ang mga paratang sa iba pang mga madre at monghe sa kanilang monasteryo. Dito na unti-unting naipakita ang tunay na kalagayan sa loob ng kanilang komunidad. Sa pangatlong paglilitis, lalong lumala ang mga paratang at lalong naging matindi ang kaso laban kay Mariam. Dito niya nakaharap ang mga testimonya ng mga biktima, pati na ang mga brutal na pang-aabuso at torture. Pinakita rin sa korte ang mga dokumento at ebidensyang nagpapatunay sa mga malupit na ginawa niya. Sa trial na ito, nakita ng publiko kung gaano kalaki ang naging epekto ng kanyang mga krimen sa mga taong nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ang mga trial ni MariamSoulakiotis ay unti-unting nagbunyag ng katotohanan laban sa isang religious leader na inabuso ang kapangyarihan at ginawang kasangkapan ang pananampalataya para sa pansariling interes. Sa likod ng malamig na rehas, malayo sa dating trono ng kanyang kapangyarihan, unti-unti siyang nanghina. Wala na siyang mga debotong sunod-sunuran. Wala nang ginto, wala nang kayamanan. Ang natira na lamang ay katahimikan at ang multo ng kanyang mga kasalanan. Makalipas ang ilang taon sa bilangguan, pumanaw si MariamSoulakiotis noong 1971. Tahimik, walang engrandeng libing. Para bang ang kasaysayan mismo ang bumulong ng hustisya. At habang lumilipas ang panahon, mananatili siyang babala na kahit anong anyo ng kapangyarihan, relihiyon man o iba pa, kapag ginamit sa kasamaan, hahabulin at hahabulin pa rin ng katotohanan. Kahit pumanaw na si Mariam, hindi doon natapos ang lahat. Patuloy pa rin kumikilos ang grupo niya, palihim, at sa ilalim ng radar ng mga otoridad. Taong 1959, inimbestigahan ng mga pulis ang mga ulat ng mga batang babae na bigla na lang nawawala at pinaniniwalaang dinadala sa isang tinatawag nilang Rebel Convent sa Keratea. Sa kabila ng pagiging iligal na grupo, nanatili silang aktibo sa dilim. Pagdating ng 1961, inamin mismo ng mga pulis na hindi nila alam kung sino na ang pumalit kay Mariam bilang bagong pinuno ng monasteryo. Ayon sa kanila, napakagaling ng bagong abbess sa pagtatago, pati na ang mga kasamang madre. Para silang nawawala na lang na parang bula, hindi nila ito matunton o masundan. Taong 1971, parang nakahinga ng maluwag ang maraming pamilya. Isa-isa nilang sinimulang magpatuloy. Bagamat bitbit pa rin ang mga sugat mula sa mga taon ng pang-aabuso.
Ang dating monasteryo na minsang pinupuntahan ng mga deboto, nagsimulang iwasan ng tao. Nabalot ito ng katahimikan. Hindi na dahil sa panalangin, kundi dahil sa takot at alaala ng kalupitan. Ilang taon pa ang lumipas, tuluyan na itong isinara. Iba na ang naging landas ng lugar. Pero sa isipan ng marami, hindi basta-basta mabubura ang mga nangyari doon. Ang simbahan sa Greece, lalo na ang Orthodox Church, pinagbuwag ang koneksyon sa grupo ni Mariam. At pinagbawal na rin ang mga sektang may kaugnayan sa Matthewites. Ang grupo niyang ginamit sa ngalan ng pananampalataya. Samantala, ang mga kasamahan ni Mariam, ilang madre at monghe, ay sinampahan din ng kaso. Ang iba ay nakulong, ang iba na may naglaho at hindi na muling nakita. Sa mga taong nakaligtas sa loob ng monasteryo, marami ang nagtangkang bumalik sa normal na buhay. May mga nagsalita sa media, may mga tumahimik at piniling kalimutan na lang. Pero para sa iilan, naging misyon nila ang paglaban ang katotohanan para hindi na maulit ang nangyari sa kanila. Pero pagsapit ng 2022, bukas pa rin ang monasteryo sa Keratea na dating pinamumunuan ni Mariam. May mga miyembro pa rin doon na naniniwalang inosente si Mariam at itinuturing pa rin siyang isang santa. Sa panahon ngayon, hindi na illegal ang Old Calendarist Group sa Greece dahil bahagi na ito ng European Union. May malayang pananampalataya na ang mga mamamayan. At ayon sa mga otoridad, nagbago na raw ang standards ng ganitong mga grupo, kaya't formal na silang kinikilala sa ilalim ng batas. Para sa iilan, si MariamSoulakiotis ay banal. Pero para sa marami, siya ang halimaw sa likod ng abito. Gamit ang pananampalataya, tinakot niya ang mahihina. Ginamit ang simbahan para sa sariling kasakiman. Sa dulo, ang kanyang kwento ay paalala. Hindi lahat ng nakaputing belo ay banal at hindi lahat ng dasal ay galing sa Diyos. Ako po si Kiz at ito ang Krimen at Katotohanan.